Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. 3 oras na wala ng kuryente sa Terminal 3 ng Ninoy Aquino International Airport kaninang madaling araw.
Yan ay scheduled power interruption na bahagi ng pag-upgrade sa electrical system ng paliparan.
Kahit may inihandang generator set sa Manila International Airport Authority, naabala pa rin ang mga pasahero dahil sa kawalan ng air-conditioning system at sa hindi gumaganang escalator. Yan ang unang balita ni Nico Waje.
12:01 a.m. na magsimula ang scheduled power interruption sa NAIA Terminal 3. Bahagi yan ng electrical maintenance para mas ma-upgrade pa ang electrical system ng paliparan. Meralco ang gumagawa ng upgrade sa mga power cable para ma-enhance ang overall reliability ng kuryente sa NAIA Terminal 3. Hindi naman natigil ang operasyon at wala ring apektadong flight, pero naapektuhan pa rin ng mga pasahero. May ilang nagpapaypay dahil sa kawalan ng air conditioning system, gaya ni Faye na may biyahe papuntang Iloilo.
Mainit po. Pamaypay na lang. Mainit po talaga. Tapos naisip ko lang din na yung mga foreigner, tayo kaya natin magtiis eh. Pero yung mga foreigner medyo nakakahiya kasi yung experience.
Hindi niya raw alam na mawawala ng kuryente.
Actually, kanina po nagulat ako. Akala ko kasi dahil madaling araw kaya walang kuryente. Noon pala, wala talagang power.
Ang iba naman kanya-kanyang buhat ng mga maleta habang umaakyat ng hagdan dahil hindi rin gumagana ang mga escalator. Gumagana naman ang elevator pero ilan lang din ang nakagagamit dahil sa dami ng bagahe. Ang Australia na si Dylan, dala-dalawang bag pa ang bitbit paakyat ng hagdan. Sa dami raw ng airport na napuntahan niya, ngayon lang niya ito naranasan.
What can you say? I mean,
<laughs> It's inconvenient. Yeah, it's a lot of steps to take heavy luggage up, and yeah, it's hot in here, so definitely working up a sweat.
May mga generator set namang ginamit para patuloy pa rin gumana ang mga mas mahalagang pasilidad. Ayon sa MIAA, ganitong oras kailangang isagawa ang maintenance para maiwasan makaabala sa mas maraming pasahero. Pagtungtong ng alas 3 ng madaling araw, nanumbalik muli ang kuryente sa NAIA Terminal 3. Hanggang December 13 magkakaroon ng power-related maintenance work sa paliparan. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Abot-abot ang pasasalamat ni Jimmy Pacheco, ang Pilipinong pinalaya ng Hamas mula sa pagkakabihag sa Gaza. Hindi niya raw inakala na makakauwi pa siya ng buhay.
Nung nasa city pa ako ng Gaza, wala na talaga akong pag-asang mabuhay at saka wala na akong pag-asang makabalik sa pamilya ko. Humugot ako sa unang-una sa Panginoon eh. Dasal ako ng dasal. Tsaka pangalawa sa mga anak ko. Kaya ko to kako. Kahit nalalabas ako ng araw na yun.
Kwento rin ni Pacheco, nung araw na pinalabas siya, akala niya raw ay ililipat lang siya ng lugar. Laking pasasalamat niya sa gobyerno ng Israel at sa ating embahada sa pagsusulong na siya'y mapalaya. Maayos na raw ang kanyang kalagayan. Masaya si Pacheco na makakapagpasko siya uli sa Pilipinas matapos ang 6 na taon na pagtatrabaho sa Israel.
Pumirma ng kasunduan para sa pagbabalik ng peace talks ang national government at National Democratic Front of the Philippines. Nangyari yan sa Oslo, Norway noong November 23, 4 na taon matapos ipatigil ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa gobyerno, unang hakbang pa lang ito tungo sa matagalang kapayapaan kaya sa ngayon tuloy pa rin ang pagtugis sa mga rebeldeng grupo. Ang NDFP naman bubuo na ng kanilang peace panel. Ilan sa mga isyong tatalakayin ay kung babawi na ang bansag na terorista sa New People's Army at ang pagpapalaya sa mga nakakulong nilang miyembro.
Nakita ko personally, there is that kind of commitment and also there is a kind of a goodwill on both parties to continue to discuss some principled resolution to end really the armed conflict. We are very confident that after this joint statement, we can finally end up with the final peace agreement.
We are open to having the work of both sides to continue and bear fruit.
That after 6 long years, there seems to be a light at the end of the tunnel. But then I would point out that the tunnel itself is a very long, winding, and tortuous tunnel. So there's a lot of work that had to be done in order to reach the end, the light.
Tuloy ang planong Christmas convoy ng grupong Atin Ito sa West Philippine Sea. Ayon sa grupo, umabot na ng 100 sibilyan ang gustong lumahok sa pagdadala ng pamaskong supply sa mga mangingisda at mga sundalong nagbabantay roon. Pero hindi na pupunta mismo sa BRP Sierra Madre para maiwasang tumaas pa ang tensyon doon. Ipunin na lang muna ang mga pamasko sa Pag-asa Island at ihahatid na lang sa BRP Sierra Madre sa susunod na resupply mission. Makikipag-usap ang grupong Atin Ito sa Philippine Coast Guard at AFP Western Command para maplantsa ang ruta ng nasa 40 barkong sasali sa Christmas convoy.
Ang issue ng ating karapatan, no, at sovereignty ay hindi lamang tungkulin ng pamahalaan. Tungkulin yan ng mamamayan. Na yung ating mga kapwa kababayan, hanggang even Coast Guard and all that, gusto naming tulungan kasi sila ang nakasalang, frontline sila eh.
This is a historic event and an opportunity to be able to stand in solidarity with the fisher folk, to let them know na hindi sila nag-iisa.
Pumadyak papunta sa trabaho ang mga lumahok sa National Bike to Work Day, kasama riyan ang ilang manggagawa at ilang opisyal ng gobyerno. At live mula sa Quezon City, may unang balita si Nico Waje. Nico.
Ivan, magandang umaga. Kung may magandang naidulot man ng pandemic sa maraming Pilipino, yan ay yung maraming natutong magbisikleta para makapasok sa kani-kanilang mga trabaho. Tulad mo, Ivan. At dahil no choice noong mga panahon na yan, dahil walang public transportation. At pero itong mga no choice noon, everyday choice na raw ang pagbibisikleta sa pagpunta nila sa kanilang mga paroroonan. At ngayong araw, pinagdiriwang natin ang National Bike to Work Day.
Lang, sinalubong kasi kami ng ano, ng
Bilang isang doktor, naging kakampi natin si Dr. Neil Salarda noong panahon ng pandemic sa paglaban sa COVID-19. Pero para magawa niya ang trabaho at serbisyo niya noon, kinailangan niya rin ng kakampi. At yan ay ang kanyang bisikleta na gamit niya para makapunta sa kanyang clinic noong pandemic.
So, bali nagtuloy-tuloy ako mag-bike to work nung pandemic noong 2020 kasi yung isang clinic ko sa Manila and I live here in QC, more or less 15 kilometers one way yon. Eh, during that time, walang sasakyan, nakaranas ko maglakad, medyo mahirap. So, nag-bike to work ako everyday, papunta, pauwi.
Okay po.
Nagtuloy-tuloy ako nun. Almost one year yon.
Wala rin kayong personal car, sir?
And may car din ako, may motor din. Pero during that time kasi, wala pa ako nun eh.
Patapos na ang pandemic, pero ang pagbibisikleta ni Dr. Neil tuloy pa rin. Nakatulong din daw kasi ito sa kanyang kalusugan.
The exercise na yun, previously, from 100 kilograms ako, sir. So diet and exercise and active lifestyle, naging 70 kilograms, sir, 72. I lost 30 kilograms sa ganong healthy lifestyle, sir.
Okay. Ramdam din daw ni Emma ang epekto sa katawan niya ng pagbabike na sinimulan niya rin noong pandemic.
Malaki kasi nagiging active ka, tapos yung health ba, talagang ramdam mo na iba, iba yung ano ng sa katawan. Yung bike ko, binili ko for errand lang talaga kasi di ka pwede sumakay tricycle, di ba?
Okay.
Lahat ng kami ng ano, transportation means wala. So I started using my bike nga for ano, nung pandemic.
Pandemic Ngayong araw, pinagdiriwang ang National Bike to Work Day sa pangunguna ng Department of Health. Maaga nagtipon-tipon ang ilang kababayan nating nagbabike papuntang trabaho para makilahok dito. Sa pangunguna ni DOH Secretary Ted Herbosa, nagbike ang mga lumahok mula sa Sentry sa Quezon City papuntang Lung Center of the Philippines.
Ivan, bandang mag-aalas 7 kanina nang tumulak papuntang Lung Center of the Philippines itong mga siklista na umabot din sa 150. At kanina nagsalita rin itong si DOH Secretary Ted Herbosa at sinabi na itong pagdiriwang nito ay para i-promote yung road safety at syempre mahikayat ang maraming manggagawang Pilipino na maging malusog sa pamamagitan ng pagbibisikleta. Live mula rito sa Quezon City, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Tukoy na raw ng pulisya ang mga sangkot sa pamamaril sa mag-live-in partner sa loob ng bus sa Carranglan, Nueva Ecija. Ayon sa PNP, may mga pangalan na sila ng dalawang gunmen, pati na rin ang mga umano'y mastermind sa krimen. Tukoy na rin daw ang motibo sa pamamaril pero hindi pa muna nila ito ilalabas sa publiko. Sa investigasyon, lumalabas na gun for hire ang dalawang gunmen na sangkot din sa iba pang insidente ng pamamaril. Kamakailan nag-viral ang CCTV footage ng pamamaril ng dalawa sa magkasamang lalaki at babae sa loob ng isang bus.
Aside from the two gunmen, and meron pa po tayong isasama doon sa kaso, kagaya ng nasabi ko, there were names mentioned. We don't want to preempt the official announcement kasi baka yung mga masterminds ay bigla rin pong mawala.
Nakaranas sa masungit na panahon ng ilang lugar sa bansa sa mga nagdaang araw. Nagulat ang mga residente ng Barangay Tambobong sa Davao City na makaranas sila ng hailstorm. Sa kuha ng isang netizen, kita pa ang mga bumagsak na maliliit na yelo na sinlaki ng butil ng mais. Tumagal ang hailstorm ng halos 15 minuto. Halos zero visibility naman ang naranasan sa Tagbilaran City sa Bohol dahil sa pag-uulan. Hindi na matanaw ang Tagbilaran Port at Panglao Island dahil sa lakas ng ulan. Ayon sa PAGASA, dulot ito ng easterlies at hanging amihan. Dahil din sa masamang panahon, nagka-landslide sa Natonin Mountain Province. Kasama sa mga bumagsak ang ilang pananim. Patuloy ang clearing operation sa mga apektadong kalsada ngayong araw.
Pang 98 ang Pilipinas sa 142 na bansa pagdating sa generosity o pagiging mapagbigay base sa World Giving Index 2023. Yan ang taunang global study na ginagawa ng Charities Aid Foundation, isang charity organization na nakabase sa United Kingdom. Sa pinakahuling pag-aaral, ang mga Pilipino ay nakakuha ng index score na 34. Mababa yan kung ikukumpara sa global score na 39. Napakalaki ng ibinaba natin sa global rankings kung ikukumpara noong nakaraang taon kung kailan tayo nag-top 20 sa global ranking. 57% ng mga respondents sa Pilipinas ang nagsabing tumulong sila sa hindi kakilala. 12% lang ang nagsabing nag-donate sila ng pera sa charity. 33% naman ang nagsabing nag-volunteer sila sa isang organisasyon.
Ibig sabihin ba, madamot ang mga Pilipino? Sabi ni Nanay Tina, naranasan na raw niya ito, ang magdamot at pagdamutan.
Kung minsan po, ako yung hinihinga ng tulong. Pero kung minsan, nagkakataon naman po na talagang wala. So, masakit man po yung kalooban ko, hindi ko na i-share yung pangangailangan ng tao. Na-experience ko rin po. Yung halimbawa, humihiram po ako ng pera, ganun po. Pero alam ko na meron sila. Pero natanggihan po ako. Dahil siguro, wala silang tiwala na wala akong kakayanan na magbayad.
Pero sabi ng ibang nakausap namin,
Ay, hindi madamot ang Pilipino.
Ay, mali po yun. Hindi po madamot ang Pilipino.
Hindi naman. Conforme lang sa tao yan.
aminado ang street sweeper na si Francisco na wala siyang gaanong kapasidad na tumulong sa kapwa. Hirap din daw kasi siya sa buhay.
Siyempre, iniisipin natin yung mga kalagayan natin. Oh. Siyempre, bago sila, tayo muna. Siyempre, paano naman ang pamilya natin? Kami, naghahanap buhay kami ng iba para kahit paano, may makain ang pamilya namin.
Paano nga naman daw magbibigay ng pera sa charity, magvo-volunteer o magbibigay ng libreng serbisyo o tutulong sa di kakilala kung buong araw kang kumakayod, tapos kulang pa rin ang kinikita? Gaya ni Liza na 7 ang anak. Breadwinner siya dahil senior citizen na raw ang kanyang asawa.
Mahirap po, lalo na po sa katulad namin. Hirap po talaga kami kahit sabihin po natin na iba naglilimos. Hindi pwedeng hindi niyo po sila tanggihan na.
Ang 23 taong gulang naman na si Maria Gwen, naniniwalang mapagbigay at matulungin pa rin ang mga Pilipino, lalo na kapag pamilya ang pinag-uusapan.
Siguro po kaya lang naman po nagiging madamot yung mga Pilipino kasi may mga sarili rin silang mga priority sa buhay. Pero hindi naman po ako naniniwala kasi kagaya ko po, ano po, panganay po ako. Pero tumutulong po ako sa nanay ko kasi single mom po siya. Kaya hindi po ako agree sa sinabi po ng lumabas sa survey.
Siya nga raw namigay ng pagkain sa street dwellers noong kanyang kaarawan. Ang iba naman nakapos sa budget, sa ibang paraan na lang nagbibigay at tumutulong. Sabi naman ng isang behavioral expert, maigi ring makontextualize kung ano ang naging tugon ng mga Pilipinong naging bahagi ng pag-aaral.
In general, Filipinos are generous, helpful. In fact, nakikita ito pag may mga, lalo na pag may mga calamities, pag may halimbawa bagyo, baha, earthquake, nakikita natin na we move together kaagad as a community. Baka lang na yung ginawa itong survey na to during a time, no, na talagang alam natin na marami ang impact, maraming effects ang naging effects and impact sa ating economy, sa ating finances during this time of peri-pandemic. Madami nawala ng trabaho, marami ang nag-downsize na companies.
Mga kapuso, alam nyo, hindi naman talaga totoong nasusukat yung pagiging mapagbigay natin sa kapwa dahil Diyos lang ang makakapag-score sa atin at makakakita sa lahat ng ginagawa natin sa bawat segundo ng bawat araw. Ano man yung opinion natin dito sa lumabas na pag-aaral, siguro maganda na lang itong gawing inspirasyon at paalala na sa abot ng ating makakaya ay maging mapagbigay tayo at tumulong tayo sa kapwa, lalo ngayong magpapasko. And I thank you. <laughs> Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Showbiz chika tayo ngayong umaga, pinasilip ni Queen of Creative Collaborations Heart Evangelista ang behind-the-scenes footage sa pag-attend niya sa 2023 New York Fashion Week. Yan ang kanyang YouTube series na I Am Heart. Ipinakita niya ang ilang unfiltered moments sa first episode ng vlog na siya raw mismo ang nag-isip ng concept.
Thankful siya sa sumama pa ang mister niyang si Senator Chiz Escudero. Chika pa ni Heart, gusto niyang i-highlight sa series ang imperfect side niya bilang isang artista.
Grabe, ang ganda.
I feel like I'm one of the brave ones to start, but yun siya eh. And I'm really appreciative na nagugustuhan ng tao at appreciative din sila na I let my guard down. Because if you love someone, then you should really love who they really are, not just the roles we play on TV.
Oh, tama naman. Good point!
Such an inspiration.
Absolutely. Samantala, matapos mag-trending ang #PoorD sa Twitter, may pakilig tweet naman ngayon si Miss Universe Philippines 2023, Michelle Dee. Sa'yo pa rin umuuwi. Ay, yes, sweet naman yan ang tweet ni Michelle Dee para sa best friend niyang si Rhian Ramos. May pa-hashtag pa siyang Remitch.
Truly besties ang dalawa na ang tawagan pa ay wifey. Magkasama sila sa isang bahay mula noong 2022. Of course, full support si Rhian sa journey ni Michelle sa Miss Universe. Isa rin siya sa sumalubong ng magbalik Pinas si Michelle.
Besties for life daw yan sila.
Cute friendship.
Yeah.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.